Welcome sa Riding Club, Miss de Saavedra. Bati kay Nazaleya ng security head ng Riding Club na si Miko Goshako. Isa sa mga tauhan nito ang sumundo sa kanya sa airport at nagdala sa kanya sa Riding Club. Ito mismo ang naabutan niya sa special lunch ng Lakeside Cafe and Restaurant na pag-aari ng kapatid niya. Thank you. Kinamayan niya ito at pinagmasdan ang magandang tanawin. Di na ako nagtataka na nawiwili ang kapatid ko rito. Maganda. Malawak ang berdeng damuhan na bagay sa mga mamahaling kabayo na nagkalat sa lugar at nakakarelax din ang magandang lawa kung saan kita rin ang Taal Volcano. Isang napakagandang paraiso iyon para sa mayayamang pagod sa trabaho o kaya ay gustong magtago sa mundo. I hope you enjoy your stay here. Here are the rules and regulations of the Riding Club. Wika ni Miko sa isang PowerPoint presentation mula sa laptop nito at ang inipinalalabas para sa kanya. Ganito ba talaga ka-rigid ang mga rules dito? At isa pa, isa ako sa mga representative ng part owner ng isa sa mga establishments. Limitado ang kilos ko. You are not one of the members. Walang magiging problema kung masusunod mo ang lahat ng rules. It isn't that hard. Daig pa niyang nasa military camp. Ano ba ang pinapasukan sa kanya ng kapatid niya? Hindi siya sanay nang may nag-uutos sa kanya. Sa pinanggalingan niya, siya ang batas. Ngayon ay nasa mundo na siya ng mga lalaking parang pag-aari ang mundo at walang katiting na kapangyarihan ang natira sa kanya. Huminga siya ng malalim. Mas nakakaisip kasi sa dibdib niya na tinitingnan siya ni Miko na parang security threat siya. Thank you, Mister Gashako. Kung may tanong ako, ako mismo ang magtatanong sa iyo. Sa palagay ko naman hindi ako mahihirapang intindihin ang mga rules dito. I'm afraid I have to stay longer. Ibinilin mismo sa akin ng kapatid mo na ako ang mag-orient sa iyo at hanggang dumating si Brix, siya mismo ang mag-guide sa iyo rito sa riding club. Tumayo siya sa couch at namaywang. Sandali, nasan nga pala ang lalaking yun? Hindi ba responsibilidad niyang salubungin ako? Pakiramdam tuloy niya ay lalo siyang hindi welcome sa lugar na yun. Gusto muna kitang i-orient sa rules dahil may history kayo ni Brix. History? Wala kaming naging relasyon. Aniya sa mataas na tono. Ang kapal naman ng mukha ng lalaking iyon kung ipinagkalat na may relasyon siya. Naku, oras na magkita sila, mga mata lang nito ang walang malay. Biglang pumasok si Brix at yumakap mula sa likuran ni Miko. Hey, mukhang may kadate ka, Miko boy. Sa wakas binata ka na. Sino ba ang... Nanlaki ang mga mata ni Brix nang makita siya. You? What are you doing here? Hindi mo alam kung bakit ako nandito. Iniikot niya ang kanyang mga mata. Hindi ba sinabi sa'yo ni Kuya na ako ang papalit sa kanya? What? Nakakunot ang noo nito na parang nabingi na. Ikaw na ang representative ni Jeff? No, no way. Wala ito sa usapan namin. Naiinis na humalakhak siya. Bakit? Natatakot ka ba sa akin? Ako na ang makakasama mo rito sa cafe. I have the same power like you do.
Itinaas nito ang kamay nito. Hold that thought, Nazalia Saavedra. Nagdial ito sa cellphone at bakas ang pagkabalisa sa mukha. Jeff, anong sinasabi ng kapatid mo na siyang papalit sa'yo? No way. Huh, ayaw pa kasing maniwala sa akin na ako ang papalit kay kuya. Sa ayaw at sa gusto nito, nandoon siya para sa cafe. At doon niya ibubuhos ang lahat ng frustration niya sa naiwang asyenda. Nilingon siya ni Brix. She could see the animosity of his stare. Mula nang nireject niya ito para mag-date sila at hindi pagbigyang sumali sa rodeo, hindi na ito naging sweet sa kanya at hanggat maaari ay hindi siya kinakausap kapag nagkikita sila. Jeff, she can't bring her Amazon ways here. Naikuyom niya ang kanyang kamay. Ano? Amazona ako. At ang impaktong ito. Miss de Saavedra, proper decorum must be observed here. Paalala ni Miko sa kanya na parang isang anghel de la Guardia. Bahagyang huminahon siya. Hindi siya dapat gumawa ng gulo. Pasalamat si Brix at naroon si Miko. Kung hindi ay baka nakalimot na siya sa kanyang sarili. Inalis mo siya sa asyenda dahil aatakihin na sa puso ang mga tauhan mo sa pagiging istrikta niya. Patuloy ni Brix sa pakikipag-usap sa kapatid niya. Tapos dito mo siya itatapon sa akin. Paano naman ako? Look, a couple of Amazons hook. Dalehes, magdadagdag ka pa ng isa. Sumusobra ka na. Kung magsalita ka parang ibinasura lang ako. Hindi ako basura. Hindi na siya nakapagpigil. Sinugod niya si Brix. Pinigilan siya ni Miko at kinawit ang dalawang braso sa kilikili niya. Miss de Saavedra, hindi mo gugustuhin magka-red mark sa first day mo rito. Hindi maiiwasang magka-red mark siya. She's so wild. Hindi iyan nakikinig sa'yo. Nakangising sabi ni Brix kay Miko. Tingnan mo nga, susuntukin ako. Bumalik ito sa cellphone. Narinig mo, Jeff, susuntukin ako ng kapatid mo. Dapat lang yun sa'yo. Muli siyang pinigil ni Miko. Dahil mapapasugod na naman siya sa sobrang inis. Akala mo ba gusto kong makasama ka? Nagtitiis lang ako alang-alang sa kapatid ko. How touching. Sarkastikong usal ni Brix nang lingunin siya nito. Touching talaga. Kaya manginig ka na sa takot kung gagawa ka ng kalokohan dahil hindi iyan uubra sa akin. Madali lang sa kanyang magpatumba ng baka. Kaya rin niyang gulpihin si Brix kung kinakailangan. Hinarap siya ni Brix at saglit na itinigil ang pakikipag-usap sa kapatid niya. Nazalia, bago ka magsaya dahil dito ka maghahari-harian sa kafe ko. Maghintay ka lang, maghintay ka lang. Madilim ang anyo nito nang bumalik sa pakikipag-usap sa cellphone. Jeff, we have some serious matter to discuss. Ngisi-ngisi siya habang sinusundan ng tingin si Brix nang pumasok ito sa private office nito. Tiyak niyang nasyak ito.
Miss Nazalia, what would you like to have? Coffee, tea, or juice? Tanong ni Brisha, ang manager ng Lakeside Cafe and Restaurant. Tubig lang ako. Iyong si Brix ang bigyan mo ng kape para lalong nervyusin. Napipikon man siya rito, ay walang magagawa ito. Magiging bahagi na siya ng pamamahala ng cafe. May karapatan din siya ron gaya ng kapatid niya. This is dangerous. You and Brix are security hazards when combined. Iiling-iling na sabi ni Miko habang may ini-encode sa Palm Pilot. Ha? Security hazard? Napaisip siya. Di naman kami mga biological weapon. Di rin kami terorista. Isa akong mabuting mamamayan ng Pilipinas. You have a history together. Noon pa magkaaway na kayo. At sa nakita ko ngayon dapat ay obserbahan kayong dalawa. Di makakabuti sa image ng riding club at ng mismong cafe kung lagi kayong mag-aaway. Nakagat niya ang ibabang labi. Sorry, hindi lang talaga maiiwasan. Be careful, you two are being watched from now on, he warned. Pati pala ang mga ganong bagay dapat alamin sa pagpasok pa lang niya sa riding club. Sumakit ang ulo niya. Pakiramdam niya ay nasa Big Brother house siya, kung saan may mga kamera na nakasunod. Hindi pa nga siya dapat magsaya. Pabalik-balik sa paglalakad sa lounge si Nazalia. Tatlong araw na oras na siyang naghihintay sa pagbalabas ni Brix. Papagabi na nun, tapos na ang orientation nila ni Miko. Naubos na niya ang mga magazine at brochure tungkol sa riding club sa rack pero wala pa rin Brix na lumalabas. Talagang ginagalit ako ng lalaking iyon na. Usal niya. Lumapit sa kanya si Brescia. Ma'am, baka gusto ninyong bumalik sa guest house para makapagpahinga. Susunduin na lang po kayo ni Sir Brix. Hindi ako aalis dito hanggat hindi kami nagkakaliwanagan. Mukhang mahaba pa po ang pag-uusapan nila ni Sir Jack. Kung matagal pa ang usapan nila, mabuti pang sumali na rin ako. Nagmarcha siya papunta sa private office ni Brix at kinatok ang pinto. Hoy, ang tagal mo naman. Lumabas ka na o gusto mong balyahin ko pa ang pinto. Napangiwi si Brescia. Ma'am, magagalit po si Sir Brix kapag may nag-iingay ng ganyan. Pwede naman po ang isang katok lang. Baka lang po busy. Ay hindi, wala akong pakialam kung busy siya. Oras din niya ang sinasayang ko. Kinatok uli niya ang pinto. Hoy, harapin mo ako. Siguro natatakot ka sa akin kaya di ka makalabas sa lungga mo. Hindi nagtagal ay bumukas ang pinto at isang galit na galit na Brix ang bumungad sa kanya. What the hell is going on here? Sir, sabi ko po huwag kayong abalahin. Wika ni Brescia. Three hours na akong naghihintay rito. Naiinip na ako. Katwiran niya. Sana namasyal ka muna. I asked Miko to give you escorts to tour you around the riding club. Hindi mo kailangang mainip. Paliwanag ni Brix. Ah, hindi. Mag-usap na tayo ngayon. Ayoko na sinasayang ang oras ko. Ang ayaw niya sa lahat ay walang ginagawa at nakatunganga lang. Brescia, ako nang bahala sa kanya. Wika ni Brix. Nang pumasok ito sa opisina ay sumunod siya. Ano to? Wala ka bang balak na kausapin ako? Tinubuan ako ng pinya sa kakahintay sa'yo. God, please have mercy on me. Usal nito nang talikuran siya. Deliver me from dominant females who think they rule the world.
Tigilan mo nga ako sa kadramahan mo. Mamaya ka na magdasal. Kahit naman anong gawin mo, di magbabago ang desisyon ni Kuya. I'm here to stay. Nagring ang telefax. Dali-daling pinuntahan iyon ni Brix at sinagot. Sige, send mo na. Maya-maya pa ay lumabas na ang fax message. Finally, he's here. Excited na wika nito. Saka hinawakan ang kamay niya. Let's go. Pilit na binawi niya ang kamay niya rito. Teka, saan tayo pupunta? Magdi-dinner tayo sa villa ko. Gutom na ako. Dinner? Date? Lalo siyang nagpumiglas. Ang tindi mo rin. Kararating ko lang, gusto mo nang mag-date tayo. Grabe, mahiya ka nga. Gusto kong pag-usapan natin ang tungkol sa Lakeside Cafe. O gusto mong umuwi na lang sa Bukidnon? Aneto sa tonong tila nauubusan na ng pasensya. Huwag mo nga akong tinatakot. May kaparapatan ako. Tumigil ito sa paglalakad nang makarating sa sports car nito na nasa parking lot. At para malaman mo ang karapatan mo, dapat ay mag-usap tayo ng maayos sa lugar kung saan pwede mo akong sigaw-sigawan hanggang gusto mo. Definitely not in my cafe, within the earshot of my guest. Ayoko ng iskandalo. Parang sinasabi mo na iskandalosa ako. Nahigit niya ang hininga nang isandal siya nito sa katawan ng kotse nito at bakuran siya ng braso nito. Noon niya natuklasan na di hamak na mas matangkad ito kaysa sa kanya. Mas malaki ang katawan. Kayang-kaya siyang sakupin nito. Ganun ba katipuno ang katawan nito nung unang beses silang nagkita sa asyenda? Not another word, Nazalia. He whispered in a low, dangerous voice. Kung hindi ka tatahimik, hahalikan kita sa harap ng maraming tao. Pilit na nagtatapang-tapangan siya. Gugulpihin kita. Bakit napakahina ng boses niya? Bakit kinakapos siya ng hininga? Hindi na yata siya ang dating Nazalia na kahit mga higante ay napapabagsak. Si Brix lang ang kaharap niya. Hindi nga ito marunong makahuli ng batang baka. Hindi siya natatakot sa isang mahinang lalaking katulad nito. Bago mo pa magawa yan, nahalikan na kita. Bakit may nararamdaman siyang kakaibang enerhiya mula rito na nagpapahina sa kanya habang bumibilis naman ang pintig ng puso niya habang iniisip niyang hahalikan siya nito. Napakalapit na niya rito. Lalaban pa ba siya para tikman ang halik nito o pansamantalang susuko? Tumikhim siya at pilit nag-iwas ng tingin dito. Mag-dinner na tayo. Good, mabuti at nagkakasundo tayong dalawa. Hinaplos nito ang buhok niya. Sana lagi tayong ganito, Nazalia. Pakiramdam niya ay marshmallow na ang mga muscles niya. Noon niya natiyak na mapanganib nga si Brix. She had underestimated his power.